Ayan, dito po kami ngayon sa bayan ng Naujan, ano. Bale, ito pong taong ito ay kamag-anak ni Ariel Magsino na taga Batangas. Ito po yung batikang humuhulma ng mga gamit, ano, ng mga medalyon. Si Ariel Magsino. Ito po ay pinsan niya, Vic Magsino. Ano po? Ayan, sama-sama nating tingnan yung kanyang mga gamit. Mga talandrong sinauna.
Ay, sira, sira. Ah, birhen.
Ayan, una niyan. Ayan.
Birhen. Abisti, abiti, abitim.
Ang sakit niyan.
Antik na yan, ano
Naku, tagal na ito. Ayan, bata-bata na kayo sa din. Ayan, alam mo. Bata-bata ito. Ang mga panagaan din eh. Oh.
Masama ay sa ano, are. Sa mga ano, protection, depensa, are, sa may banta. Sa mga banta.
Ayan eh, kontra maski saan eh.
Di, mga ano nga.
Ang ating mahal na Panginoon din yan.
Ganyan ang gamitin ng mga armas.
Ito, bago-bago din. Pero ano yata naman ito, luma. Kasi kung kuha din sa mga pamimigay.
Tatlong mukha.
Ay, infinito, yung tatlong mukha, ano?
Sino nasulat na niyan? Kayo na?
Ha?
Kayo na nagsusulat?
Hindi.
Hindi.
Nabayad ako.
Parang ito na, may pagawaan sa bansa din eh. Eh, ano, makina nagawa. Pero mas maigi daw yung sulat. Sulat kamay, pare. Sadyang pinagpawisan, pinagpaguran. Hindi yung makina.
Tsaka rin baga pare ito, pa, may mirayos siya.
Kabayan yata kayo?
Ano dyan? Anong tawag dyan, tatay?
Kasanaw ba?
Mga ito nga, kaya.
Anong imahe yan?
Eh, wala naman, hindi naman makita eh.
Ang liit ng sobra.
Diyos Ama, tsaka
Santiago yata. Aray, nung dalhin sa ano, nung umalis sila sa Nazaret, oh.
San Jose, Birhen at saka si Jesus.
Mag-anak sila.
Tagal na.
Ah, yung tinatakas nila yan.
Oo. Mag-anak nga.
Bukal laki.
Tinatakas na
Parang ginto na pare. Ginto na.
Ay, galing bukol eh.
Bukal eh.
Ay, ngayon doon pa sa akin lolo nga yan.
Ang bangis niya.
Eh, hawa, kahit oh. Pagkakanipis.
Parang papel lang.
<clears throat>
Hindi pa. Yung kanto.
Wala, ito na.
Ano ho yan? Puro maliliit yan.
Ayan, ang laman yan.
Ha?
Panay maliit.
Ano yung maliliit? Yan, yung lagay na yan. Ah, palit palit yan kung ano. <laughs> Mga sweet yan eh. Ano, Sacred Heart. Ang likod. Ah, may kalong ano.
Birhen. Pagkaliliit nito.
Liit na.
<laughs> Sino
Pino eh, pinong-pino.
malaki pa ang kuko ng paa.
Ayan.
Ano yan, pilak.
Pila ka yan. Tayong yan.
Birhen din wari yan.
Berhen, tsaka doon sa Marin.
Sacred Heart din.
Amin yung malabi rin na pasan si Jesus.
Maliliit ano.
Mga sweet yan.
Wala, hindi talba na ng camera.
Ano yung nasa likod na yan?
Si Talban?
Hindi ko nga makita.
Inanan lagi sa klulo ata.
Ah, oo, inan sa lolo.
Oo.
Tsaka ano okay.
Liliit ano.
Diyos sa Marin.
Ay, maninigarilyo muna, mangya.
Sacred Heart pa din.
Liliit.
Hmm. Tumunog na.
Tumunog na rin. Kasi gala. Ang mga gamit niyo sa gamutan ho yan ano.
Oo. Nako, hindi man ako mag-aadiga kung hindi ako nanggagamot.
Ah, talagang nag-adika kayo sa gamutan ano.
Mahirap eh. Ay, sadya, oo.
Maganda nga. Oh.
Dahil yung aking lolo manggagamot.
Hmm.
Tatay ko manggagamot.
Ah, tinuloy niyo na.
Oo.
Pakita mo nga lahat ng mga nagising.
Ay, yung aking pare San Miguel na Rebulto. Hindi ko napakiusapan di sa akin. Ang ganda na.
Pare, pakita pa yung iba yun dyan.
Ay, pwede.
Oo, pakita mo na lahat ng ating mga gawa ng magandang mga content ng maganda.
Yung mga wala na. Kaya nga eh, may content na maganda.
Kayo matulungan na rin mga rin. Pag binta, di
Dami yan. Bultada ang bultada.
Yun yata yung inahin eh.
Inuhin.
Siyempre may anak. Ay, akaapo-apuhan eh, pinakita kanina eh.
Mga ano yun eh.
Siyempre, doon naman tayo sa mga...
<clears throat> Ang luluma na ho ng lalagyan yan, ano?
Ah, talagang kuha.
Pati lalagay antigo na eh.
<laughs>
Pati
Baka
Yan.
Ah, niya.
siya.
Ito si Jesus nung namamangka.
Naka, parang pamilyar sa akin yan.
Hindi ka kaya niya sa iyo? Oo nga, meron si Christian are, kasama natin.
Ito'y galing kay Rolando.
Are pare, vlogger lahat are.
Hmm.
Doon galing nga yan.
Akin dati yan.
Hindi wari pare.
Hindi pare galing doon.
Hindi kaya galing doon.
Pare pare.
Meron din kayo yun eh.
Sa namang ano?
Hindi pare.
Gayan kampana.
Kanino nyo nakuha yan?
Sa mga mukha.
At saka,
Hindi pare, gayon yan. Linis lang na linis yan.
Dati na ito.
matandang tao na pag pinanggalingan niya.
Tsaka ang likod, oh.
May pag-ung eh.
Kaya yan eh,
Hindi daw niyan. Urig yan.
Hindi susi yan.
Hindi ko
Susi pare yan, hindi pagong. Susi.
Hindi ko yung salita.
Teka, teka.
May Pilipinas nga salita dyan.
Sa lahat.
Ah, Pilipinas.
Oo nga, meron nga.
Pero nga tayo ba nagamit yan? Hindi, nawa no.
Original. Malinaw.
Matanda na yung pinanggalingan niya.
Kitang kita lahat.
Sasapan mo na, sasapan mo.
Ay.
<laughs>
Malinaw, oh. Iba yan.
Talagang malaki, di ba?
Original yan.
Hindi nga yan yun. Kay parang ano.
Sa klase.
Iba nga.
Iba yan, iba yan. Kita kung ano. Original yan.
Kita ko yung kay
Sa akin yan.
Bakit? Ang mag-video na kayo.
Ang tanda ng gamit.
Yung likod niyon ba?
Hindi.
Tagos na.
Ah, kabilaan.
Ah,
Pala, tagos.
Tagos yan,
Kabilaan.
Hindi kabilaan, tagos.
Kabilaan.
Yan ang lampas.
Lampasan.
Yan ang lampas kung tawagin.
Yan ang lampasan.
Yan ang lampas at tunay.
Hindi itong merong kabila niya na yun. Anong kabila nga ng gayon?
Salvador del Mundo.
Parang
Lampas. Yung likod niya ay likod din. Yung literal, literal.
Ari nga ikaw, nari nga nahiram nung kumpare ko dyan sa Barsilaga. Nagpunta ng Gloria. Isipin mo yung baril eh, nandito sa Bayawang, yung 45, nakamotor lang. At pagdating sa Socorro, ang dami ng checkpoint.
Oo.
Ah, lusot. Lusot to.
Lusot! Ayun di, basta ang isip niya, kung si huhulihin, ay lalaban na siya. Hindi na siya kukuha. Naku, ay awa ng Diyos ko. Tawag sa akin nung dumating ako.
Lampasan mo yan.
Ay, talaga parin ko na eh. Noon ka ako dumaan ko na eh, para ikaw hindi ako nakikita eh.
Yung pasa sa lampasan.
Sira ang mata mo.